Lumakad ka na lang. Pag po time na dito ay maulan, napakaputik po dito.
Mga bata nga ay, uh, mga anak ni, ano, yung anak ni Rosly.
Hmm. Siya po ang nanay ko. eighty-seven na po siya. Ahot lusong siya dito.
Araw-araw si Rosly dito.
Lakad siya ng lakad. Yung mga kawayan po. Ayan ang mga kawayan. Puno ng kawayan. Ayan. Ayan. Ito po ang daan.